Alam niyo ba ang kwento ng isang matsing na natutunan ang mahalagang aral tungkol sa tunay na kagandahan? Hayaan ninyong ikwento ko sa inyo. Isang araw, habang naglalakad-lakad sa gubat, may nakitang kumikinang na bagay ang isang matsing. Lumapit siya at nakita niya ang isang malaking salamin na nakapatong sa isang tumpok ng mga dahon.
Naku, ano kaya ito?
Tanong niya sa sarili. Nang sumilip siya sa salamin, hindi niya mapigilang mapangiti. Nakita niya ang kanyang sariling refleksyon, ang kanyang makintab na balahibo, malalaking mata, at mapangakit na ngiti.
Grabe, hindi ko alam na ako pala ay ganito kaganda.
Bulong niya. Sa sobrang tuwa, nagsimula siyang sumayaw at magpaikot-ikot sa harap ng salamin.
Ako ang pinakamaganda sa lahat.
Sigaw niya ng malakas at umalingawngaw ang kanyang boses sa buong gubat. Mula noon, nagbago ang ugali ng ating matsing. Hindi na siya nakikipaglaro sa kanyang mga kaibigan na dati kasama niya sa pangangalap ng pagkain. Hindi na rin siya tumutulong sa mga kapatid niyang matsing na nahihirapang umakyat sa mga puno.
Bakit pa ako makikihalubilo sa kanila? Mas maganda ako sa kanilang lahat.
Yan ang laging nasa isip niya. Araw-araw nakaupo lang siya sa harap ng salamin, humahanga sa kanyang sarili. Hindi niya napansin na unti-unting lumayo ang kanyang mga kaibigan. Wala nang dumadalaw sa kanya, wala nang nakikipaglaro. Isang gabi, nang mag-isa siya sa kanyang tahanan, napagtanto niya kung gaano kalungkot ang buhay ng walang kaibigan. Tiningnan niya ang salamin at sa unang pagkakataon, nakita niya kung gaano siya naging makasarili at mayabang.
Ano ang silbi ng magandang itsura kung wala namang pumapansin sa'yo?
Tanong niya sa sarili, habang pumapatak ang mga luha sa kanyang mga mata. Kinabukasan, nagpasya siyang magbago. Iniwan niya ang salamin at bumalik sa kanyang mga kaibigan. Humingi siya ng tawad at nangakong hindi na muling magmamalaki. Kaibigan, tandaan natin, ang tunay na kagandahan ay hindi nakikita sa salamin. Hindi ito nasa ating panlabas na anyo, kundi nasa kabutihan ng ating puso. Ang taong maganda ang kalooban ay siyang tunay na maganda. Dahil ang kagandahang ito ay hindi kumukupas at mas mahalaga pa sa anumang panlabas na kagandahan.